May bago tayong tanim na ampalaya. Nasa isang buwan na mahigit. Uh, yung una nating tanim, kung napansin niyo doon yung una nating video, hindi naging ano yun, hindi naging successful. Bali, ano yun, nagkaroon ng fungus. Ang una doon, duda ko ay bacterial wilt. So, yung nangyari kasi, nalalanta yung bawat puno tuwing hapon. Pero napansin ko doon, hindi naman buong puno yung nalanta. Ito yung ampalaya natin na sinubok ng panahon. So sinukuan ko na to mga master, hindi ko na to didiligan. Ang gagawin ko dyan sa mga natitira na yan na ilang puno na buhay, tatalbusan ko na lang to. Wala na, wala na, hindi na makakabawi yung pagod natin dito. Ayan. Puro bakterya. Yung part na nandun sa dulo, hindi pa nakatikim ng ano yan. Hindi pa nakatikim ng tanim ng ampalaya. Pero dahil nga sa bakterya, hindi rin gumanda. Ganun talaga ang buhay magsasaka mga master. May failure, may successful. So pasalamat tayo sa Diyos pag naging successful yung tanim natin. Pag na-failure naman, tanim lang tayo ulit. Ganun lang ang buhay. Yung sinasabi, hanggat may buhay, may pag-asa. Huwag tayong padala doon sa mga failure na na-encounter natin sa buhay. Madidepress lang tayo lalo niyan pag iisipin natin. So ito, wala man lang anong ano dito. Hindi ko man lang nabawi yung mga binili ko ng buto dito. Ang puhunan nito almost ano eh, three thousand sa buto. Yan, oh, Galaxy tsaka Mestiza. May mga part lang minsan yung kalahati hanggang taas na lanta, tapos yung sa baba, yung ibang sanga, hindi naman. So ibig sabihin, pag mga ganong sakit, hindi yun siya bacterial wilt. Ang bacterial wilt kasi, kadalasan pag nalanta yung isang puno ng ampalaya, ah, lahat yun. So ang duda ko doon ay gummy stem blight. Ah, hindi kasi ako familiar pa doon sa mga fungus na ganun.
Gawa ng ano, uh, ngayon lang ako naka-encounter ng mga ganong sakit sa ampalaya sa tagal ko na nagtatanim. So kaya ngayon, para hindi masayang yung mga balag ko na ginawa doon, nagtanim ako panibago. Ito na yung estado niya mga master, uh, sa isang buwan mahigit. Ayan na. May mga bunga na to. Ayan. Ayan yung status niya ngayon. Purong ano lang to, purong mistisa yung tinanim ko ngayon. Hindi muna ako nagtanim ng Galaxy Max. So dito may mga iniwan ako na hindi pa na ano, hindi pa nakaakyat. Uh, pakita ko sa inyo kung paano yung ano, paano yung mabilisan na paggawa ng akyatan nito. Tsaka yung tipid na rin syempre. Ah, uh, ang kailangan lang natin dito, itong ano, itong nylon. So ang nylon na ginagamit ko kadalasan number forty to sixty. Yan yung ginagamit ko na akyatan. So B-type lang yung ano, yung akyatan na ginagawa ko. Ito yung nandyan na sa puno ng ampalaya natin, yung stick na yung puno ng buho na piniraso-piraso natin para yun yung gawin nating talianan ng nylon. Ito. Yan, nakatusok yan siya sa pagitan ng dalawang puno ng ampalaya para yung akyat niya uh, walang ano, walang nakadikit din doon sa mismong nylon. Ganito lang maglagay ng akyatan ng ampalaya. Ito yung nylon, kailangan nyo lang ng pulunan para mas mabilis nyo mai mailatag yung nylon. So ganito lang. Tali muna tayo dito. Maglalak tayo dito ng dulo ng nylon. Pagkatali na, pag natali na natin dito, hila lang tayo ng nylon dito sa pulunan. Tapos baba tayo dito. I-lock natin ng isang ikot lang dito sa ano, sa stick na nakabaon. Tapos hila lang tayo ulit pataas. Saka natin, pag nahila natin pataas, yan, ma-estimate na natin yung pwede natin putulin kung gaano kahaba. Ako kadalasan, nag-a-allowance ako ng isang talampakan para doon natin i-ribbon yung nylon. So, putol tayo.
Tapos lock tayo ulit dito. I-ribbon lang natin. Ayun lang. So, ito yung mga nakaakyat na. Uh, ito ko na lang sa inyo mga master. So ito na yung mga nakaakyat. Ayan yung ginawa kong akyatan. Naka V-type lang yung nylon. Tapos yan. Bawat isang side ng nylon, isang puno, bali isang butas, dalawang puno yung tanim ko niyan. Tapos ngayon, mag-ano pala tayo? Magtanggal tayo ng sanga. Ang diskarte ko sa ampalaya, uh, tinatanggal ko yung lahat ng sanga. Yan, mula dito sa baba. Oh, maraming sanga yan na tumutubo dyan sa bawat paklang ng dahon. Tinatanggal ko yan. Ang ibang tawag dyan ay side, side shoot. Kung hindi nabibili yung talbos ng ampalaya, ganito palang kalaki, pwede na to siya putulin. Pero kung nabibili yung talbos sa, ng ampalaya sa lugar nyo, uh, kailangan nasa isang talampakan kalahati bago nyo siya tanggalin. Hanggang dito yan mga master, pag akyat yan dito, bawat paklang ng dahon na yan, lalabas yan yung mga sanga dyan. So ang huling tanggal ko ng sanga nito, mga ano, mga limang pulgada galing dito sa pinaka ano na to, pinaka tinalian ko nung nylon, limang pulgada. Yung mga sanga dyan, uh, yan na yung iiwan ko. Yung sanga doon sa uh, baba, tatanggalin ko yan lahat para ano, para malinis, tsaka mabilis humaba yung ano niyan, mabilis humaba yung yung main na baging pagka walang masyadong sanga dyan sa baba. May dalawa-dalawang bunga dito sa sa baba pa. Pag naano natin to, pag naalagaan, baka next week makakapitas na tayo. So yun yung ampalaya ko, nasa one hundred seventy-four kabutas. Ang bawat butas may tanim na dalawang piraso. Isang drum na ganyan, nilagyan ko ng pitong kilo na abuno. Uh, isang drum na tubig. Yan yung mixture niya. Tapos yung sukatan ko, isang litro bawat puno. Kapag namunga na to, magbabago pa tayo ng ano, magbabago pa tayo ng sukatan ng pag-abuno natin.